Good morning! <clears throat> Ayan, bago uminit muna, ay tayo muna ay manahi ng isang piraso. Mananahi ako ng pansayaw ni Roro, ha. Yung kanyang pamba-Ingles. Madali lang to, dire-diretso lang, walang dekorasyon. Pero long sleeve. Para lang nananahi ng ano, ng punda. Ayan. Hindi ko naman pwedeng ituro sa inyo hanggang ano. Ayan. Handa na naman yung aking pang bato. At, siyempre, ang ating listahan, lapis, pang-uhit, tengguns, at itong ating, saan? Hindi dito, siyempre. Hindi na ako nagamit ng, ano, ng aspili dito. Pero dapat, dahil tinuturuan ko kayo, gagamit kayo. Para ang damit ay talagang hindi gagalaw. Maganda kasi itong telang tatahiin ko. Hindi ito nagalaw. Yan. Pero lagyan natin para sa inyo. Yan. Saan ko ba ilalagay? Kahit nga sabi ko sa inyo, tadtarin nyo ng lahat ng aspilian. Para wag gumalaw ang damit. Ako hindi pala gamit ng aspili, alam nyo baga. Malibang ang tinatahi ko talagang yung mga chipon, yung madudulas. Yun. Pero pagka ganitong mga telang steady lang, ay hindi ako nagamit dyan. Pagod lang yan. Hindi nga ako nagamit ng padron o pattern. Hindi ako nagamit ng pattern, mga kumari ko, ha. Nananahi ako ng gown pero wala akong pattern. Diretso na agad sa tela. Ang iba hindi makapanahi ng walang pattern kasi hindi nga marunong magsukat. Eh, yun namang iba, ano, talagang mas maganda yung may pattern sa kanila. Ako hindi. Diretso na. Yung ganun lang. Ayan. Di simulan natin. Ang haba ng long sleeve ni Roro ay 22. Hanggang puwit yun. Mga isang araw, tuturuan ko kayo magsukat. Sana may makina kayo para matesting nyo kung paano manahi. O, dahil ang kay Rorong size ay 22. Ay, okay, may allowance na isa. Kaya gagawin kong 23. Gupitin ko na ha. Kasi ang haba nitong tela ko eh. Oh. Ang haba. Eh, siyempre, para maalwan, eh di kung gaano lang kahaba yung iyong tatahiin. Doon ka lang. Ito lang naman ang haba ni Roro. Hindi ka na mahihirapan. Tapos, Okay, ganitong magsukat mga kumare ko ha. Sa shoulder eh ano, kung ang shoulder ay 15 o 750, eh 7 and a half lang. Tapos, ginuguhitan ko ng 7 and a half eksakto. Saka ko lang lalagyan ng allowance na 1 inch. O, ganun lang. Tapos, kung ang body, si Roro kasi 30, 32 lang.
Oo.
32 lang, edi gagawin kong 36. Yun. Gagawin kong 36 ang size niya. Dadagdagan ko ng 4 para,
Until final 6 hour, ano, ganda.
gagawin kong 36 para may allowance na 4. Para medyo maluwag-luwag yung body. Yan na. Yan, 34.
Ano yung Titanic?
Ang kanyang armhole ay 17. 17.
Bali, ano?
Ayan. 17 yung armhole. Kayo na magkorting ganyan. O, para umabot doon. Sa kilikili, yung pinakang curve. Ayan. O, ganun lang. Dahil nilagyan nyo ng allowance yung 32, ginawan 36. Adi, doon ko na rin gugupitin. Dahil nga sabi ko sa inyo, ito'y madali lang. Ito'y hindi kailangang pagtuunan ng mahabang panahon. Yan.
Yung gumanap sa pelikula.
At yung leeg, ang leeg ay ginagawa kong 7K Ruro 3.5.
Na. Ang ganda babae na.
At, ayun. Ang simple lang nito.
Kamukha ni Gloria Romero Lolo.
Isip-isip lang. Ang pagtabas ng balikat, medyo nakaganon. Oh. Yun. Pasibat pababa. Ang tabas ay doon na sa allowance para pa may pagtahian.
Hindi ba nakukuha ng camera na? Hello. Ay, saan nga lugar yung i-entrance na sa kung saan?
Ito oh. Mga, eh di ba ito, body na yan oh. Sa isang simpleng gawa. Yun. Oh, pabiyak na ito. Ito yung sa marunong na hindi pa masyado. Oh, tapos back naman. Ang paggawa naman ng back ay ipapatong nyo lang naman yung harap na ginawa ninyo. Ito oh, dito sa likod.
Ganito lang naman din ako magpatong. Siyempre, di ba kung sa babae ay may zipper. Kaya may allowance sa ito. Ayan. Yung pinaka-edge ng tela, yun ang ginagawa kong sipiran. Ito na may ilalagyan ko lang ng tali dito sa itaas. Kaya maliit lang ang aking allowance. Ito lang ha. Gets na ito ng mga ano, gets na ito ng mga marurunong. Hindi ito pang beginner ha.